IFM News.
Formal nang sinimulan ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ngayong araw, Agosto 21, 2023, ang pamamahagi ng Emergency Cash Transfer sa ilang barangay sa lalawigan ng Cagayan.
Ito ay alinsunod sa direktiba ni Kalihim Rex Gatchalian kung saan inatasan ang kagawaran na mamahagi ng tulong pinansyal upang matulungan ang mga biktima ng bagyong Egay. Ito rin ay magsisilbing tulong para sa muling pagpapatayo ng mga bahay na nasira noong bagyo. 203 na residente ang nabigyan ng tulong sa Barangay Bulala Sur, 64 na benepisyaryo sa Barangay Macanayan, 239 sa Barangay Centro Aparri East at 401 naman sa Barangay Maura ang nakatanggap din ng tulong pinansyal. Samantala, sinuri ang pagpili para sa mabibigyan ng Emergency Cash Transfer base sa mga residenteng lubhang nasiraan o nawalan ng tirahan noong kasagsagan ng bagyo. Matatandaan ang lalawigan ng Cagayan ang isa sa tinamaan ng naturang bagyo kung kaya't marami ang nasirang mga tahanan, maging ang mga establishmento at mga ekonomikong pang-agrikultura sa buong lungsod. Sa ngayon, unti-unti nang bumabangon ang buong Cagayanos sa pagkadapa sa bagyong Egay noong nakaraang buwan.
At yan muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si Reward Mata para sa back-to-back number 1 sa Nielsen at Kantar Survey. Ito ang 98.5 IFM. Idol!
IFM News.